Hello guys! Ay. Hello. Ayan. Sige. Mag, mag-practice lang kayo at i-upload ko kayo sa Kapapatid page.
Pa-subscribe na lang po si ate.
Yeah, ayan.
Five, six,
Oo, walang problema. Sige. Sige nga. Tingnan guys.
five, six, seven, five, six, five, six, seven, go.
Ang gaganda nila. Oh, ayan.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven.
Oh. Saan ang pinakamagaling sa kanila dyan?
Isa pa, kuya. Five, six.
Wow, naganda naman ninyo. Ayan sila, daddy. Oh, ayan.
Grabe naman!
Sige! Sige lang, sige lang.
Practice lang kayo.
Ala, sige, sige, sige.
Uy, nakikita kayo.
Go lang.
Grabe kayo.
Sige.
Bukas nasa Kapapatid page kayo ng buong mundo.
Ala, sige. Go, go, go.
Tignan nyo ang Kapapatid page.
Saglit lang po, mapaganda lang.
Sige, sige. Oh, nagpapaganda.
O, sige. Ay, ayan po.
<laughs> Nagpapaganda daw sila. Ito yung mga, mga ano, nag-aaral ng education.
Sige, maganda na, maganda na. Aha.
Ah, sige.
Mamaya pa mo.
Oo.
Sige na, ganyan lang.
San Andres High School po kayo?
Northern po.
Ah, Northern. Okay.
Ah, sige, sige. Go ahead.
Ito po mga estudyante ng Northern Zambales High School.
Ayan sila.
Sila po ay nagpa-practice mag-hip hop.
Ayan guys, ang gaganda nila.
Five, six, five, six, seven, go.
Oh. Ayan.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ayan, ito ang leader nila.
Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ano ko mo, kuya? Take your time.
Ayan.
Three, three, four pa lang na yun. Four. Kabila naman. Hindi, sa kabila yung kami, kami mauna. Kabilang kami mauna yan. Five, six, seven, eight. Hindi, lilipat mo lang po yung kabilang pa. Di ba nakaganyan yan? Yung kabila naman ililipat mo.
Mainit.
Mm-hmm.
Yan, ganyan. Tapos sa kabila ulit.
Kaya diyan ka, kung naman sila, mag-iikot ako dito.
Oo, sige. Oo, sige, sige. Galingan nyo.
One, two, three, four.
Babalik ulit na.
Hindi po.
Ala, sige.
Five, six, five, six, seven, one, two, three, four.
Ayan ang leader nila.
Isa pa kuya.
Saan kayo nag-aaral?
Sa Northern po.
Northern Zambales.
Zambales.
Saan do? Saan yun?
Five.
Diyan lang po sa school na malaki.
Ah, dyan lang sa school. Guys, ito yung mga nag-aaral daw sa Northern Zambales. Anong ano nyo ka?
First year po, B E Ed.
First year college, B S?
B E Ed po.
B E Ed. Oh, Bachelor of Science in Edu- Education. Ah, sila yung mga... Ah, ang gaganda naman ninyo, guys.
Six, seven, seven, hindi, mali.
Ay, sige. Ayan. Hindi. Ito yung mga dalaga. Ang gaganda nila, oh.
Wow!
Hi, ate! Ay, ay, ang cute naman nila. Nahiya daw sila, oy.
Kuya.
Ayan sila, oh.
One, one, two, three, four.
Ayan sila. Ayan, ang cute.
Kaya ka muna, huwag ako.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Wow! Ayan sila, guys.
Eight, seven, six, five,
Ito ang leader nila.
Shout out po kay mama ko.
four, three, two, one.
Ayan. Oh, ayan pala. Ano, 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 ano?
One, two,
Shout out, out daw po kay mama.
Ay, shout out daw sa mama niya. Anong pangalan ng mama mo?
Po?
Anong pangalan ng mama mo?
Si, ano,
Ano, anong pangalan ng mama mo?
Hindi po yung boyfriend ko na lang.
Ano ba? Sige, sige, sabihin mong boyfriend mo. May boyfriend na daw siya. Sige, sabihin mo. I-upload ko na ito.
Ay, joke lang po.
Ah! Sige.
Kay Gary. Dito na ako sa Northern.
Ano, ano? Ah! <laughs> Wow, ang saya-saya naman ninyo.
Five.
Alam niyo ba, makakadating ito sa San Diego. Sa, uh, uwi na kami next week. So, sabihin niyo nang gusto niyo.
Um, ingat po kayo.
Okay. Ay, naku. Ito ang cute nila, oh. Anong pangalan mo, be? Anong pangalan? Sige na.
Kuya, ano daw pangalan mo?
Anong pangalan mo?
Marisa.
Maris.
Crisel po.
Crisel. Ay, kapangalan mo yung anak ko. Ayan, ito sila. So, ano, ano pala ang mga goals nyo? Ano pala ang mga goals nyo?
Po? Pa? Ano daw goals mo sa buhay mo?
Ano pala yung mga pangarap nyo sa buhay?
Maging mayaman. Maging mayaman po.
Oh, maging mayaman. Wow! Talagang yan talaga ang pangarap na successful sa buhay.
Successful po. Millionaire. One. Ayun po, ay mangingisda ba mo?
Sana mangingisda?
Mangingisda na. Kabila na four.
<laughs>
Yan. Sige, sama.
Ako.
Ang damay pa yun.
Ay, ayan ang cute naman nila, guys. Ang ma ito yung mga bata na nagsusumikap talaga na makapag-aral.
Yung kanina yung una-una. Ah, ganun ka.
Ayan. Ang leader nila, ayan. Hi. Hi, ate. Ayan ang ganda niya.
Ay, grabe ka naman, Tio.
Ayan. So, ito yung pinaka, ano nila, bodyguard nila. Sumasayaw na siya, guys. Ayan siya, oh. Ayan. Mga magagandang dilag, magagandang dalaga sa Northern Zambales daw sila, guys.
Ito po ang mabait na bata.
Saan, saan? Diyan ang mabait na bata.
Naka-uniform. Naka-uniform po.
Ah, ito ang naka-uniform. Ayan.
Opo, mabait po yan.
Mabait na bata. Hi, Erica. Ayan. Si Erica po ito, oh, guys. Ayan po siya. Siya yung pinakamaganda. Anong pangalan mo?
Nahiya po ako sa camera.
Ayan, oh, nahihiya daw siya, guys. So, sila itong mga dalaga. So, ayan.
Ito po si ano,
Ayan. Naku, ang cute naman ninyo. Ano palang gusto niyo?